Hello guys, welcome to todays Topic TV. Isang lalaking kawatan ang nahuli ng taong bayan na umakyat sa bubong at di na ito makababa dahil sa dami ng nag-aabang sa kanya. At sa takot nitong mabugbog ay napaiyak na lang ito.
Ang dami nito. Ang aga mo magnakaw, pre!
Iniabot na rin nito ang kanyang ninakaw na bag sa baba.
Grabe ka.
At hindi lang isang bahay ang kanyang inakyat kundi marami pa.
Yung sa amin, kang malabog doon sa bahay ko rin. Oo, yung nakaitim. Yung nakaitim, oo, dito. Hinabol na yun, pinutukan na, dito naman eh.
Puta, pogi!
At hindi lang sa baba sa kanya may nag-aabang, kundi pati na rin sa taas ng bahay.
Patay ka ngayon. Oh, yan, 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 yan! VIP yan ah! Ito!
Dahil sa narinig niyang sumisigaw ang mga taong walang magbibidyo, marahil ay alam na niya kung ano ang ibig sabihin nun at kung anong mangyayari sa kanya pagbaba niya. Kaya't sa takot ay sinubukan nitong umakyat sa taas para magpa-rescue, subalit itinaboy lang siya ng mga ito.
Wala magbibidyo ah! Wala muna bibidyo pagbaba ah! Tanggalin mo ng video yan ah! Wala magbibidyo!
Ginamitan na rin siya ng hagdan para siya makababa.
Okay, tulak ka ha!
Binaba rin ang kanyang shorts para kapkapan kung may kargada pa itong dala.
Baba, baba!
Oh, okay.
Putang ina, Gangster to? Gangster, dami tato.
Hindi na nalaman pa kung anong nangyari sa kanya dahil naputol na ang video, pero alam na this, kapag ka ang taong bayan ang kumuyog sa'yo. Kaya't babala sa mga kawatan dyan na magbago na kayo kasi di nyo alam kung hanggang saan kayo suswertehin sa inyong pagnanakaw. Hindi lahat ng oras ay swerte kayo, may oras din para sa inyo.